Mga ka-sports, breaking news, posible bang makumpleto ni Terrence Romeo ang Final 12 ng Gilas Pilipinas para sa SEA Games 25? At hindi lang yan, may bagong record ang Gilas matapos talunin ang Guam sa kanilang latest game. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang kontrobersyal na Thailand ban list at ang sinabi ni Coach Tim Cone kay Jericho Cruz na umani ng reaksyon sa social media. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Alam natin matagal nang hinihintay ng fans ang balita tungkol kay Terrence Romeo. Ayon sa mga insiders info, may mataas na posibilidad na makapasok siya sa Final 12 ng Gilas para sa SEA Games. Si Romeo ay kilala sa kanyang explosive scoring at clutch plays, kaya't malaking boost ito sa team chemistry at scoring power ng Gilas. Mga ka-sports, kung makakabalik siya, expected maging malaking factor siya kasamang Pilipinas kalaban sa Thailand, Malaysia at iba pang Southeast Asian countries. Pero hindi lang si Romeo ang mga ka-sports ang pinag-uusapan ngayon. Inanunsyo na rin ng full list ng Thailand players na banned matapos ang kontrobersyal na pangyayari sa previous SEA Games. Ito ay malaking factor na pwedeng magbigay sa edge sa Gilas Pilipinas. Sa madaling salita, may malaking advantage ang Pilipinas sa upcoming games. Mga ka-sports, ang mga bans na ito ay siguradong magbabago ng dynamics ng SEA Games men's basketball at maaari ring maging dahilan para mas madali ang path ng Gilas sa gold medal contention. At syempre mga ka-sports, hindi pwedeng palampasin ang bagong record ng Gilas matapos talunin ng Guam. Ang team na ito ay pinakita ang solid na teamwork, rebounding at scoring efficiency na talaga namang nag-viral sa basketball community. At may viral moment pa sinabi ni Coach Tim Cone kay Jericho Cruz sa locker room na nakakaantig sa kanyang team kahit na siya sa team ng Guam. Ang ganitong pep talk ay nabigay inspirasyon sa ating national team, lalo na sa mga younger players tulad nila QMB at KQ. Mga ka-sports, kung makasama si Romeo sa Final 12 at dahil sa Thailand bans, malaking chance ng Gilas ang magiging top contender sa SEA Games 2025. Hindi lang ito tungkol sa talent, kundi sa strategy at team chemistry na pinalakas ni Coach Tim Cone. Para sa mga fans, panatilihin ang excitement dahil malapit na ang mga official lineups at tiyak na marami pang surprises na darating sa SEA Games. Kaya mga ka-sports, ano ang opinion ninyo? Makakabalik kaya si Terrence Romeo sa Final 12 ng Gilas? At paano makakaapekto ang Thailand ban sa laban ng Pilipinas? Comment down below at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa latest Gilas updates, SEA Games news at FIBA highlights. So paano? Ingat po kayo.